Kaya guys, no, bali papalitan natin yung ating uh, yung butterfly, no? Gagawin natin lowered, no? Ito yung gagawin natin, yung mismong lowering crown na available sa Mojo Shop. So mapapansin nyo yung motorsiklo ko masyado mataas. Meron siyang extension na three inches. So nagsawa na ako sa ganong klaseng uh, setup, ano. So ilo-lowered ko naman siya by using this lowering crown. Tsaka yung shock ko nga pala, mataas din. Ayun. No? Uh, I think four hundred millimeters plus to eh, no? Yung pang ano, yung pang dirt bike, no? So papalitan ko siya ng uh, stock din. So ito. Ito yung stock shock natin, ano. Ayan. So palit setup si Kulasisi, ano, ilo-lowered natin para syempre uh, yung product na available sa shop ko, eh ako. Ayan, natanggal na natin guys, no. Yun nga lang, medyo uh, pahirap ang konti. So pag natanggal nyo na yung inyong stock butterfly, eh, suggest ko sa inyo na itago nyo lang para if ever na magbago ang isip ninyo, gusto nyo ibalik sa standard na height ng motorsiklo nyo, is hindi na kayo maghahanap, no? So itabi. Isubi nyo <laughs> yung inyong stock. Mahal din yan pag binili nyo sa. So another information guys, no, kapag kayo naggamit nitong lowering crown na to, no, dagdagan nyo yung oil sa inyong inner tube. Kasi pag yan uh, kapos or wala sa sukat, ano, ang mangyayari niyan, kakaldag yung ating tapalodo sa ating headlight. Kasi nga uh, na-shorty na yung ating inner tube, kaya ang mangyayari, kapos ang bounce niya. So I suggest na dagdagan ninyo ng langis yung inyong uh, salin sa inner tube. Huwag pong gumamit ng tube, no? Nakaporma na siya, no? So babalik na lang natin yung ating inner tube at gulong. No? Ayan, nakaporma na. Eh, maganda siya, no? Yung ginawa kong setup is naka-lifter pa rin, ano? Pero as you can see, no, ayan yung ating uh, inner tube, no? Ang laki na ng ibinaba, almost or one inches na ang binaba niya, no? So gaya ng sinabi ko, ano, uh, stuck yung shock, no? Kaya kung mapapansin niyo pag sinakyan ko, no, <clears throat> dati tingkayad ako. Ngayon, tingnan niyo. Hmm.
Flat-footed na, no?
Ngayon kami ayaw niya na eh.
So ayan yung advantage ng ating lowering crown, no?
Dati parang saan kami. Pumunta kami ng Baguio dati.
So ito yung parts na inalis ko sa aking Yamaha S Z na si Kulasisi, ano?
Sa isang piso.
Ito yung mataas na shock, no? Ito yung sa front shock ko, uh, three inches din yung uh, itinaas, no?
Kung saan-saan na lang
So inalis ko. Ito yung stock butterfly, no?
Ngayon, sawa
So ganyan na siya kababa ngayon, ano?
Lolo nga eh. Ang Tagaytay nga dati, hindi pa kasi yung apartment. Sabi nga dito na
Uh, so far nanibago ko sa height ngayon ng ating ng aking motorsiklo, no?
ngayon, sa
Uh, baba na talaga. Ayan, no? Okay, doon naman tayo sa honest issue, no, ng ating uh, lowering crown, no? So napansin ko lang dito yung ating uh, lowering crown, ano, uh, medyo maluwag yung ating suksukan dito, no? So ginawa ko, nilagyan ko ng sapin. O kayo na bahala, no? Basta nilagyan ko ito para mas sumikip yung ating tornilyo rito, no? So yan yung honest issue. So gumawa na kayo ng diskarte, no, para mas masakal niya yung ating inner tube. So ito yung isang napansin ko, no? So overall, eh yun lang, wala na ako ibang maikomento, no? Basta ito lang dito. Kasi napansin ko talaga sa kanya is maluwag. Ah, gaya nito. Ayan, yung inner tube, ah. Hmm.
Kasi, sayang ang ano, sayang ang buwan.
So ayan. Hmm, maluwag. No? So kailangan nating lagyan ng sapin o ano ba para maipit yung ating inner tube.
Pagdating ng isang buwan, wala Pagdating ng isang buwan, pagka meron pang ano, tapos na ano, magbabayad na ulit sa'yo, mag-aantay ka lang. Meron tayo sa sabaw.
So ayan guys, no. Napansin niyo yung pinakulong buto, oh, yun yung bone marrow, no? May mga laman-laman pa. Ingat natin.